Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 2026 budget proposal ng OVP, higit 700 million pesos pa rin ayon kay VP Sara. 9.7 million pesos na halaga ng marijuana na ibinebenta online, kumpiskado sa isang suspect sa Camarines Sur. Russian vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy inilipat sa BJMP habang dinidinig ang mga kaso.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Inihayag ni Vice President Sara Duterte na iminungkahi ng kanyang opisina ang budget na 733 million pesos para sa Office of the Vice President o OVP sa susunod na taon. Halos pareho sa budget nito ngayong 2025. Sa isang press conference sa Davao City kahapon, sinabi nitong isinumite nila ang nasabing budget proposal dahil naniniwala siyang hindi rin naman iaapruba kung hihiling sila ng mas mataas na budget gayong hindi siya kasundo ng kasalukuyang administrasyon.
At nakita na natin yon noong nakaraang taon na syempre kung hindi ka sumusunod, hindi ka kaalyado, ay hindi ka mabibigyan ng pondo para sa mga proyekto ng opisina mo. Kung ano yung budget na ibinigay ngayong taon na ito, ayun din yung budget. Naglagay lang kami ng konti para sa inflation.
Nais din umano niyang maiwasang pinapahiya o napapahiya pa ang kanyang mga kawani, lalo na sa pagharap sa budget deliberations ng House of Representatives at Senado. Noong nakaraang taon nang nagdesisyon ang mga mambabatas na tapyasan ng 2.037 billion pesos na proposed budget ng OVP para sa taong 2025. Matapos makailang ulit na tanggihan ni Duterte ang pagsagot sa mga tanong tungkol sa paggamit nito sa kanyang public funds. Aabot sa 9.7 million pesos na halaga ng marijuana ang nasabat sa isang raid sa Barangay Maydaso, Milaor, Camarines Sur, Linggo ng gabi, Hunyo 15. Sa operasyong pinangunahan ng Regional Drug Enforcement Unit o RDEU at sa koordinasyon sa Milaor Municipal Police Station, naaresto ang 21 taong gulang na suspect na kinilala sa alias na Ray, residente ng Barangay Santa Cruz, Naga City. Ayon sa report ng pulisya, ang mga nakumpiskang marijuana ay ibinebenta online gamit ang isang private Facebook account. Ang na-raid na bahay naman ang sinasabing showroom kung saan maaaring tignan ng buyer ang produkto bago bilhin. Nasa kustodiya na ng pulisya ang suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Inilipat na sa kustodiya ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP si Russian vlogger Vitaly Zdorovetskiy noong isang linggo, ayon sa Bureau of Immigration o BI. Ayon kay BI Commissioner Joel Viado, mananatili si Zdorovetskiy sa BJMP habang dinidinig ang mga kasong lokal na isinampa sa kanya at ibabalik lamang sa BI sakaling lumabas na ang desisyon para sa deportation. Nahuli si Zdorovetskiy noong Abril dahil sa mga pambabastos sa mga Pilipino sa kanyang YouTube videos. Tinanggihan ng korte ang kanyang hiling na pansamantalang paglaya sa piyansa. Iginiit ni Viado na walang espesyal na trato ang mga dayuhang lumalabag sa batas at hindi pahihintulutang gamitin ang kasikatan o legal maneuvering para makaiwas sa proseso. Binigyang diin ng BI na mga banyagang nakasisira sa kaayusan ng publiko ay agad isasailalim sa deportation. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.